Hello po sa inyo. Ako po muli si Teddy Forlanda, isang real estate broker. Ang i-discuss ko po sa inyo ngayon ay ang tungkol sa Original Certificate of Title, Transfer Certificate of Title, at ang Tax Declaration. Ano po bang pagkakaiba ng dalawa? Okay po. Ang Transfer Certificate of Title o Original Certificate of Title ay matibay na proof o katunayan ng pagmamayari ng isang parsela ng lupa o real estate property. Ito po ay isang napakatibay na dokumento na sinasabi na ikaw mismo ay ang nagmamay-ari ng isang parsela ng lupa. Habang ang tax declaration naman po ay pag sinamahan ng ikaw ang nakaposisyon dun sa mismong property na binabayaran mo ng buwis, ay maaari na ikaw ang nagmamay-ari ng property na ito. Subalit, ang tax declaration po ay ebidensya na ikaw ay nagbabayad ng buwis sa gobyerno nang upang sa gayon ay masabi na ikaw ay nagmamay-ari ng property na ito. Subalit, ang tax declaration po ay hindi po siya sapat. Ngayon, ang tax declaration naman ay pwede nang i-apply din para sa pagpapatitulo ng lupa. Upang sa gayon ay magkaroon ka ng sarili mong titulo doon sa property na iyong inuokupa. Yan po. So, mas matibay po na ebidensya ng pag-aari ang Transfer Certificate of Title kumpara po sa tax declaration. Kaya kung kayo po ay bibili ng isang real estate property para kayo ay makatiyak na ang inyong binibili mismo ay siya mismo ang may-ari nito at matibay na ebidensya, ay mas i-prefer po ninyo ang Transfer Certificate of Title kaysa sa tax declaration. Sapagkat ang tax declaration po ay ebidensya lamang ng katunayan na ikaw ay nagbabayad ng buwis doon sa property na inookupa mo.
Pero hindi naman ibig sabihin nito na hindi mo na ito pag-aari. Ito ay maaari lang na iyong pag-aari. So magkaiba po yon. Maaari kesa dun sa mismo talagang absolute na transfer certificate of title o original certificate of title na ikaw mismo ang sinasabi doon na ikaw mismo ang nagmamay-ari ng property na iyon. So yun po. Sana po ay kayo'y naliwanagan. Kung kayo po ay bago sa aking channel, huwag niyo rin pong kalimutan at i-considera na mag-subscribe para pa po sa ibang mga kaalaman patungkol sa real estate. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli.